Kita nyo na yan. So, puntahan natin si Diwata, ano? Diwata ng uh, Romblon, San Andres. Ayan. Tara, puntahan na tayo kasi wala tayong barya. Ayan. Well, let's go! Bili tayo walang sukli dito sa ano. Ayan. Mabili tayo ano, walang sukli eh. Tinapay. Pagbilhan!
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Ayan. Si Diwata ng uh, Romblon. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, ayun oh. Uh, ano ang pangalan mo ulit?
Ha?
Ano pangalan mo ulit? <laughs>
Si Miss Anyway daw.
Wow. Ay, magkano ang tinapay nyo to?
Um, thirty-five po.
Um, thirty-five. Dito pa bilang dalawa, be. Bilang tayong dalawa. Wow. <laughs> Ayan, oh. Yan na po ang Diwata ng Romblon. Ayan. Ng San Andres.
seventy, sir.
Ha? Wow. Wala kang ruta ngayon? Wala siyang ruta. Ayan. Ito yan, idol, no? Nagtitinda na lang si Diwata ngayon ng tinapay. <laughs> Hindi na pares. <laughs> Ayan, oh. Ah, di ba? So, ayan. Kung gusto mabisita dito, gusto nyo makita si Diwata dito, yan. Dito lang yan sa San Andres, ah, makikita nyo. Ayan, oh. Dito yung bakery, siya nagtatrabaho. Ayan, oh. Pasyal-pasyal na kayo dito, ha. Dito si Diwata ng uh, Romblon, San Andres, ayan, oh. <laughs> So marami siyang tinapay, oh. Tinapay, ayan, oh. Mapagpagpili kayo ng madami. Ayan. Aba, tinapay. Ayan, oh. <laughs> So, ayan po, ayan, ah. Sobrang sipag ni Diwata, no. Ayan, si Diwata. Titinda na lang ngayon si Diwata ng tinapay. No. Hindi na pares, tinapay na, ayan, no. Ano masasabi mo?
Ah, sabi ko,
Oo.
enjoy ko naman.
<laughs> Ayaw mo na magtinda ng pares?
Ayoko, nakakapagod eh.
Bakit? <laughs> Bakit?
Ayoko na. Nakakapagod gumawa ng pares.
<laughs> Tinapay ka na lang, no?
Tinapay muna tayo.
Uh,
Ayun lang.
ayan lang. Wow! <laughs> Ikaw, ano sabi mo kay Pares? <laughs> Wala. <laughs> Bye-bye! Ayan, bye-bye, bye-bye. Ayan. <laughs> Yan guys, no, pupunta tayo doon, wala tayong barya. Kaya, kaya gusto mo bisita, punta lang kayo dito, ayan, no. Ayan, sa Nano's Bake Shop. Yung makikita nyo si Diwata. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, nakapag-vlog pa nga, ano. Ayan. So, ayan guys, no.